Yan po, good morning po mga idol. Dito tayo ngayon sa likod na naman ng pader. Bali na-layout ko na po to siya. Na-layout ko na po siya. Ito po ngayon tansi natin, oh. Yan po. Ito po yung mga tansi natin. Bali po hindi ko na napakita yung pag-layout natin kasi yun nga, nagmamadali tayo kasi tanghali na. Yun po, hanggang doon yun po sa dulo. Ngayon po, ito po natapalan ko na ngayon. Kaso na late tayo sa pag ano po sa inyo na pag video, no. Bali ito na po, papalitadaan natin ngayon. Sana po, so suportahan niyo po ako mga idol kasi yun nga, balang araw makatulong din tayo sa mga mahirap na tao, no. Kagaya rin natin na mahirap, no. Kahit kunti lang po makatulong tayo balang araw pag sumikat na tayo, no. Yun po mga idol, ano natin, nagpapalitada tayo ngayon dahil nga yun, ano, para mapalitadahan na to hanggang dito ilalim, hanggang sa ilalim po. Hindi ko na po pinakita sa inyo yung pag-layout ko kasi nagmamadali tayo. Ayan po guys, mga idol, ito po. Magpapalitada tayo ngayong umaga na naman, no. Suportahan niyo po yung YouTube channel ko po, Rex Vlog po. At saka paki-share, paki-likes po ng video ko sa YouTube channel ko po, no. Maraming maraming salamat po mga idol. Suportahan niyo po yung YouTube channel ko po mga idol, Rex Vlog po sa YouTube channel. Ngayon po, hindi natin ini-edit ngayon yung video natin kasi nga yung wala pa tayong editor. Baka balang araw po mag medyo sikat-sikat na tayo, saka na tayo kukuha ng mga editor.
Ina nyo.
Ba't mo yung ginalaw yan?
Ha?
Ba't mo yung ginalaw yan?
Papalitadahan to?
Hindi man. Hanggang ilalim? O ibabaw lang?
Ay na sa pag...
Ay, teka na. Hanggang ibabaw o yan lang?
Hanggang ilalim to.
Ay, pintura ko, hindi na magkakapit yan.
Eh, lahid lang to. Kiskis tayo to.
Manggugulo na naman. Hi guys. Hi guys, kamo.
Guys, ito yung ating...
Yun po mga idol, good morning po sa inyo, no?
Yan na, yan na.
God bless po. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng magandang pangangatawan parati at saka laging malakas.
Yan na, God bless. Yan na, yan na. Lord, patawad.
Patawad pala.
Lord, patawad. Kinakabahan ako pag sasalita siya eh. Parang nanonood ko si Pastor Quiboloy eh. <laughs> Ay, pati may libro. Ay, hindi. O, ate ka rin, parang na bilang grupo, Kalkalap ko. Ako na galit ka na. Wala ka bata. Si Papa na, magaling.
Well, yung BP roller, maliit na kayo.
Ay! Yan nakasabit na dyan sa ano, dyan sa
Ay! Huwag yung masyado istorbohin lagi pag Marites.
Isa lang ang pumasyal dito, biya mo na kung may pumasyal dito. Yan nakasabit dyan, tingnan mo dyan sa poste. Poste ng tent. Poste ng tent.
Lagi pag Marites.
Ikaw.
Ay, nawala. Ba't mo nakasabi na ano nito, roller? Baby roller.
Yan ba kanina?
Ha?
Yan sa gripo.
Ito.
Mata kasi hanapin, hindi yun ilong.
May cameraman.
Nakalive yan ba? Huwag kang ano.
Hello, cameraman.
Nakalive yan, huwag kang ano. Naka ano sa Amerika yan, naka-Amerika, naka-vlog.
Shout out. Yung sa ano?
Naka-live sa Amerika.
Yung sa Brazil, Brazil Street.
Yung ginagawa ng tatay dito kung maayos.
Break time na daw.
Yan, tubig to. Okay.
Hmm?
Tubig to.
Hmm. Break time na daw ah.
Yan po mga idol, ano nyo naman ako, tulungan nyo naman ako suportahan. Paki-follow nyo po yung page ko. At saka yung paki-subscribe po ng YouTube channel ko po mga idol.
Hello pa? Ha? Hello pa?
Ngayon po, wala na tayo masyadong ipopost kasi ayan, patapos na tayo dito, no. Siguro mga ilang buwan na lang o ilang araw na lang mga idol, tapos na kami.
Bagay papel ay yali.
Malaka ito. Ako lang ano eh.
Yali video kuya na kwat. Hello, Wang.
Tatay!
Ano ka muna eh? Yari kong naliwa piraso bunga, panik ka muna eh. Anong puno ang wala? Ay, anong bunga ang wala sa puno?
Last.
Ay, ang bilis ni Bapang Rex ah. Iba talaga pag nag-live, kakaroon ng lakas.
Sige, balik. Bigyan. Up. Up.
Buo yan ba o dyan lang? Ha? Buo yan o dyan lang?
Buo yan. Nandun yan. Dulo.
Ay, may bahay sila eh. Parang ano yung bahay?
Iwasan na lang yan.
Iwasan mo muna.
Oo, light-light lang. Ispahin na lang.
Hello, Ed.
Wala na. Mga idol, wala na tayong halo. Pahingaan muna natin. Pipinisin na lang natin muna to mamaya. Papahalo pa ako ulit. Yan po mga idol, paki-subscribe po ng YouTube channel ko, paki-like, paki-share, at saka paki-follow nyo po yung page ko po, Rex Gonzales Orbidalia, no? Yung YouTube channel ko po, Rex Vlog po, yung mga idol. Thank you po, hanggang dito na lang muna yung video ko. Bukas po, pag na-upload ko to mamaya, bukas yung part 2 po, i-upload ko na lang bukas po ulit. Kasi hindi tayo marunong mag-edit, pagdugtong-dugtong ng YouTube, ano natin, video. Okay po, maraming salamat po mga idol. God bless po.